Nagpasa na siya. Ako mamaya ako magpasa pagdating sa bahay.
Send na lang sa G C.
Opo. Thank you po. Mag- mag-iikot pa ako.
Bakit? Kulang pa yan?
<laughs> Okay na, sobra na nga eh.
Picture tayo doon.
Salamat. <laughs> Talagang dito ah.
Siyempre, ganun talaga.
Kita yung ngipin, ay yung ano, walang ngipin.
Mag-ipon ka daw ganito karami, karami oh.
Ote, isang truck dapat yan.
Tama pa pala oh.
Paano talaga doon? Paano wala?
Isang truck daw oh.
Oh, magaan lang yan kuya, di ba? Kulang pa yan. Magaan lang. Oh, yan. Naka, ano ka na kasi <laughs> wala, may kamay ka na.
May kamay na ako.
May kamay ka na.
Hindi naman kita yung mga dala.
Ay, sorry, sorry. Ha?
Hindi naman kita kung ano yung mga dinala natin.
Oh, na nauna pa tayo kay nanay, oh. <laughs>
Saan?
Inom ka? Ikaw muna inom.
Ayoko.